Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Hating kapatid, iyan ang turo ni Inay. Karaniwan itong kasabihan sa ating bayan, subalit ang pagsasagawa nito ay hindi makita sa ating lipunan. Bahagi ng utos ng Diyos sa Israel ay pagiging patas. Kapag sila ay nagwawagi sa digmaan, ang mga samsam ay maingat na ibinabahagi sa bawat lipi at walang nakakalamang. Ano ba ang naging bunga ng patas na pagtingin sa bawat isa? Nagbubunga ba ito ng kaunlaran? Hahanapin natin ang kasagutan sa ikatatlumput isa hanggang ikatatlumput anim na kabanata ng bilang. Ang mensahe sa oras na ito ay ihahatid sa atin ni Pastor John Halig. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo, mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at mag-aral ng salita ng Panginoon. Ako po muli, si Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Pupunta tayo ngayon sa huling opisyal na gawain ni Moises. Sa Deuteronomio naman ay ang mga huling pansariling gawain niya. Ang isa sa mga huling opisyal na gawain niya ay ang pakikipaglaban sa mga Midianita. Ganito po ang mababasa natin sa Kabanata tatlumput isa, talata isa. Nagsalita ang Panginoon kay Moises. Sinabi, "Ipaghiganti mo ang mga anak ni Israel sa mga Midianita. Pagkatapos, pamamahingahin na kita sa piling ng iyong mga yumaong ninuno." At sinabi ni Moises sa bayan, "Kayong mga lalaki ay maghanda ng sandata para sa pakikipaglaban upang labanan ang Midianita at igawad ang paghihiganti ng Panginoon sa Midianita. Ito po ay talata isa hanggang tatlo. Inutusan ng Diyos si Moises na makipaglaban sa kanila. Ipaghihiganti niya ang Israel. Magiging malupit sila sa kanila. Ganito naman po ang matutunghayan natin sa talata anim. Ganito po ang sinasabi. Sinugo sila ni Moises sa pakikipaglaban, isang libo sa bawat lipi. Sila at si Pinihas na anak ng paring si Eleazar, na may mga kasangkapan ng santuario at may mga trompeta na panghudyat sa kanyang kamay. Nagsugo si Moises ng labing dalawang libong lalaki upang makidigma, isang libo sa bawat lipi.
Ang mga banal na instrumento at mga kagamitan sa tolda ay dadalhin na nagpapahiwatig na ito ay isang espiritual na labanan. Nakipaglaban nga sila sa Midianita, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises, at kanilang pinatay ang bawat lalaki. Ganito po ang mababasa natin sa talata pito hanggang walo. Tulad ng utos ni Yahweh kay Moises, nilusob nila ang mga Midianita at pinatay ang lahat ng lalaki. Napatay nila ang limang hari ng Midian na sina Ebi, Rekiem, Zur, Hur at Reba, pati si Balaam na anak ni Beor. Ang mga hari ng Midianita ay pinatay, gayon din si Balaam na propeta. Ang Diyos ay binigyan ng mga Israelita ng tagumpay laban sa Midianita. May hatol na sa mga Hentil na naririto bago pa sila pumasok sa lupang pangako. Ganito din ang mangyayari sa kapanahunan bago dumating si Kristo, sapagkat ang makabagong Israel na tigib ng problema ngayon ay dadalhin din sa lupain at sila'y magiging mapayapa. Tunghayan naman natin ngayon ang talata siyam na ganito po ang sinasabi. Binihag nila ang mga babae at ang mga bata at sinamsam ang kanilang mga bakahan, kawan at lahat ng ari-arian. Sa talata apatnapu't siyam ay ganito naman po ang mababasa natin. Binigyan sila ng Diyos ng napakalaking tagumpay na isa man sa kanila ay walang namatay. Nagalit si Moises sa mga punong kawal mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa. Basahin natin ang talatang labing apat hanggang labing anim. Sinabi niya, bakit hindi ninyo pinatay ang mga babae? Hindi ba ninyo alam ang ginawa ng mga taong ito? Sila ang humikayat sa mga Israelita na magtaksil kay Yahweh noong sila'y nasa Peor. Sila ang dahilan kaya sinalot ni Yahweh ang buong bayan. Mayroong isang malaking suliranin ang mga anak ni Israel. Inalis sila ng Diyos sa Ehipto sa loob ng isang gabi. Ngunit inabot ng apat na pung taon upang maalis ng Diyos ang impluwensya ng Ehipto sa kanila.
At ngayon, kahit na sila ay dinaya sa pagsamba sa Diyos-Diyosan sa payo ni Balaam sa mga Midianita, ay dinala pa rin nila ang kanilang mga babae sa kampo. Ito ang suliranin ng makasanlibutan. Hindi masama na tayo ay nasa sanlibutan sapagkat dito tayo inilagay ng Diyos, ngunit ang malaking suliranin lang ay kung ang sanlibutan ay nasa atin, sa ating puso, at kung ito ay namumuhay sa atin. Ang pinakamahalagang aral sa kabanatang ito ay ang pakikipaghiwalay natin sa sanlibutan. Saan ka lumalakad? Lumalakad ka ba sa liwanag? Ang salita ba ng Diyos ay nasa iyo? May pakikipag-ugnayan ka ba kay Kristo? Ito ay napakahalagang bagay para sa isang anak ng Diyos. Ang tema rito sa Kabanatang tatlumpu't dalawa ay si Ruben at Gad ay humiling ng lupain sa may maling bahagi ng Jordan. Ang kabanatang ito ay naglalahad tungkol sa mga lipi na mahina ang loob. Si Ruben, Gad at kalahati ng lipi ni Manase ay humiling ng lupain sa may maling bahagi ng Ilog Jordan. Basahin po natin ngayon ang talata isa hanggang lima ng Kabanata tatlumpu't dalawa. Napakarami ng mga hayop ng mga lipi nina Ruben at Gad. Nang makita nila na mainam ang pastulan sa Haser at sa Galaad, lumapit sila kay Moises, kay Eleazar at sa mga pinuno ng Israel. Sinabi nila ang Atarot Dibon, Haser, Nimra, Hesbon, Eliale, Sebam, Nebo at Beon, mga lupaing nilupig ni Yahweh bago tirhan ng Israel, ay mainam na pastulan ng mga hayop. Kung inyong mamarapatin, ito na po lamang ang ibigay ninyo sa amin. Huwag na ninyo kaming bigyan sa ibayo ng Jordan. At dahil dito, si Moises ay masyadong nabalisa sa kanilang kahilingan. Tunghayan po natin ngayon ang talata anim hanggang pito. Ngunit ang sagot ni Moises sa lipi ni Ruben at ni Gad, matitiis ba ninyong makipaglaban ang inyong mga kapatid samantalang kayo'y nananahimik dito? Ibig ba ninyong masira ang loob ng mga Israelita sa pagpunta sa lupaing ibinigay sa kanila ni Yahweh? Naalala pa ni Moises nang malinaw ang lubos ng panghihina ng loob ng mga Israelita nang marinig nila ang ulat ng mga lalaki na nagtiktik sa lupaing ibinigay sa kanila ng Diyos mahigit apat na pung taon na ang nakararaan.
Basahin natin ngayon ang talata walo hanggang siyam. Ganyan din ang ginawa ng inyong mga magulang nang sila'y suguin ko upang tiktikan ang Kades Barnea. Nang makaahon sila sa may kapatagan ng Eskol at makita ang lupain, sinira nila ang loob ng mga Israelita. Alalahanin ninyo, ito ay bagong salinlahi na tinutukoy ni Moises. Napakabata pa nila upang maalala ang kalunos-lunos na pangyayari at si Moises ay ginugunita ito sa kanila. Basahin po natin ngayon ang talata sampu hanggang labing tatlo ng Kabanatang tatlumput dalawa. Dahil doon, nagalit sa kanila si Yahweh, kaya't isinumpa niya na dahil sa hindi nila pagsunod sa kanya ng buong puso, isa man sa mga nanggaling sa Ehipto na may gulang na dalawampung taon pataas ay hindi makararating sa lupain na kanyang ipinangako kina Abraham, Isaac at Jacob. Wala ngang nakarating doon liban kina Caleb at Josue, pagkat sila lamang ang buong pusong tumatalima kay Yahweh. Nagalit nga sa kanila si Yahweh, kaya't sila'y pinaglagalag niya sa loob ng apat na pung taon, hanggang mamatay na lahat ang mga gumawa ng masama sa kanyang paningin. Natakot si Moises na ang batang salinlahi na ito ay maulit ang pagkakamali ng kanilang mga ninuno. Basahin naman po natin ngayon ang talatang labing apat hanggang labing lima. At ngayon, ibig ba ninyong tularan ang ginawa ng inyong mga ninuno? Ibig ba ninyong lalong magalit si Yahweh sa Israel? Talagang napakasama ninyo. Kapag tumalikod kayo sa Kanya, pababayaan niya sa ilang ang Israel. Sa gayon, kayo ang magiging dahilan ng pagkalipol ng mga Israelita. Nauunawaan na ba ninyo ang mga kinatatakutan ni Moises? Matapos magtiis sa mga paghihirap at pagkasira ng loob sa mahigit apat na pung taon doon sa kakilakilabot na ilang, ang isipan na hindi muling makapasok sa lupang pangako ay tila nalalagay sa panganib. Basahin naman po natin ngayon ang talatang labing-anim hanggang labing siyam na ganito ang sinasabi. Ngunit sila'y nakiusap ng ganito, Igagawa lang muna namin ng kulungan ang aming mga hayop at ng tirahan ng aming mga mahal sa buhay. Kailangang bago naming sila iwan ay matiyak naming ligtas sila sa mga taga rito.
Pagkatapos, makikipaglabang kaming kasama ng mga Israelita hanggang hindi nila nakakamtan ang lupaing dapat mapunta sa kanila. At hindi na kami hahati sa masasakop nila sa ibayo ng Jordan. Ito na lang nasa gawing silangan ang para sa amin. Sila ay nagalak na ipadala ang kanilang mandirigma upang tulungan ang iba pang siyam at kalahating lipi ng Israel upang sakupin ang lupang pangako. Dahil dito, pumayag si Moises na sila ay manirahan sa silangang bahagi ng Jordan. Hindi lamang sila pumayag na tumulong na pasukin ang lupang pangako, kundi makikita natin sa Josue labing dalawa hanggang labing anim na tinupad nila ang kanilang pangako. Basahin naman po natin ngayon ang talata dalawampu hanggang dalawamput tatlo na ganito ang sinasabi. Sumagot si Moises, "Papayagan ko kayo kung tutulong kayong makipaglaban para kay Yahweh hanggang sa malupig ang kanyang mga kaaway at masakop ang buong lupain. Kung magagampanan na ninyo ang inyong tungkulin sa kanya at sa buong Israel, makauuwi na kayo. Sa gayon, itong lupaing ito'y magiging inyo buhat kay Yahweh. Ngunit kung hindi ninyo tutupdin ang inyong salita, ito'y malaking kasalanan sa kanya at tiyak na pagbabayaran ninyo. Ito'y malaking kasalanan sa kanya at tiyak na pagbabayaran ninyo. Ang paraan ng pag-unawa dito ay tiyak na pagbabayaran mo ang kasalanan mo. O kaya, kung ika'y magkasala, hindi mo ito matatakasan. Pagbabayaran mo ito, ngunit hindi ganito para sa iba. Maraming mga nagkakasala ang natatakbuhan ang kanilang kasalanan na hindi nalalaman ni numan. Ang talatang ito ay nagsasabi na tiyak na pagbabayaran mo ang kasalanan mo. Dumarating ang oras na ang mga manok ay umuuwi at humahapon. Huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi maaaring lokohin, sapagkat ang anumang ihasik ng tao ay siya rin niyang aanihin. Galatia anim talata pito. Wala akong pakialam kung sino ka man, saan ka man naroroon, anuman ang kalagayan mo, pagbabayaran mo ang kasalanan mo. Sa paraan kung paano ka nagkasala, at iyon din ang paraan kung paano babalik ito sa iyo. Iyon ang ibig sabihin ng mga katagang tiyak na pagbabayaran mo ang kasalanan mo. Kaya't mabuti na mag-ingat tayong huwag magkasala, sapagkat ang mga kasalanang ating ginawa ay atin ding pagbabayaran. Basahin natin ngayon ang talatang tatlumpu't isa hanggang tatlumput dalawa Sinasabi ng mga anak ni Gad at Ruben, gagawin namin ang utos ni Yahweh. Tatawid kami ng Jordan at makikipaglaban para sa Kanya hanggang sa Kanaan upang ang gawaing ito ng Jordan ang mauwi sa amin. Tatawid kami ng Jordan at makikipaglaban para sa Kanya hanggang sa Kanaan upang ang gawing ito ng Jordan ang mauwi sa amin. Minabuti nilang tumawid sa ilog Jordan at makipaglaban sa lupain upang ang bahaging kanilang ipinaglalaban ay mapasa kanila. Basahin natin ngayon ang talata tatlumpu at tatlo. At ibinigay nga ni Moises sa mga lipi ni Gad, Ruben at sa kalahati ng lipi ni Manases ang mga kaharian ni Haring Sihon ng mga Amoreo at Haring Og ng Basan. Ang mga liping ito na pinili ang maling bahagi ng Jordan ay hindi nagkaroon ng pagkakataon na tumawid sa ilog Jordan. Kailangang maunawaan natin, mga kaibigan, na ang ilog Jordan ay hindi sumasagisag sa ating kamatayan. Ang aklat ni Josue ang magtuturo sa atin kung papaano makalampas sa Kanaan. Sa madaling salita, mayroong dalawang lugar para sa anak ng Diyos na matitirhan ngayon. Maaari kang tumira sa ilang ng sanlibutang ito at maghikahos sa espiritual na kalagayan, o kaya'y pumasok ka sa lugar ng mga may pagpapalang espiritual na sagisag ng Kanaan. Ngayon, papaano tayo makatatawid sa Jordan patungo sa lugar ng may pagpapalang espiritual? Nang makita natin ang mga anak ni Israel na tumatawid sa Jordan, nakatuklas tayo ng dalawang mahalagang aral. Ang mga bato na inilagay sa ilog Jordan ay nagpapahayag ng kamatayan ni Hesukristo. Ang mga bato na inalis mula sa ilog Jordan ay nagpapahayag ng muling pagkabuhay ni Kristo. Ikaw at ako ay nakatanggap ng espiritual na pagpapala sa pamamagitan ng kamatayan at pagkabuhay muli ni Kristo. Kailangang malaman natin ngayon na tayo'y inilibing kasama ni Hesukristo at tayo'y binuhay muli na kasama niya. Umaasa tayo sa katotohanan na tayo'y nakipag-isa sa Kanya. Kailangang isuko natin ang ating buhay sa Kanya upang ikaw at ako ay matanggap ang mga espiritual na pagpapala na nararapat para sa atin.
Ang dalawang kalahating lipi ay hindi tumawid ng Ilog Jordan. Ito ay nakabuti para sa kanila. Oo, sinabi ng Panginoon na makikilala ninyo sila sa kanilang mga bunga. Noong nandito pa si Jesus sa lupa, ito'y matatagpuan sa Marcos lima, talata isa. Minsan ay nais niyang umiwas sa mga tao. Dumating sila sa kabilang ibayo ng dagat sa lupain ng mga Geraseno. Sino itong Geraseno? Sila ang lipi ni Gad na naninirahan sa may maling bahagi ng Jordan. At nang pumaroon si Jesus sa kanila, natagpuan niya sila na nag-aalaga ng mga baboy. Naaalala niyo ba? At nang pinagaling ni Jesus ang lalaking inaalihan ng demonyo, ang mga Geraseno ay humiling ang Panginoong Jesus na umalis sa kanilang bayan. Nalagay sila sa isang malungkot na kalagayan. Ito ay palaging nangyayari sa isang anak ng Diyos na hindi nagtagumpay na makatawid sa Ilog Jordan at makarating sa lupang pangako. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo, labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo pito, dalawampu't lima hanggang dalawampu't pito. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila.
Si Jesus kung gayon ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo siyam, labing apat. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang mga salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Salamat, O Diyos, sa pagkakataong ito. Muli, ang mga pagpapala ng iyong salita ay aming nasumpungan at ito ay nagbigay sa amin ng kalakasan at tibay ng pananampalataya sa iyo. Hinihiling po namin, Panginoon, na gawin mo po kaming mabuting patotoo sa aming kapwa sa bawat araw at bawat oras. Ito po, Panginoon, ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.